Gisingin nyo na lang ako pag round ko na ulit. Ay.
Yo, what's up mga tol? Ang mga funny lines ni SlockOne. Yan ang nakapaloob sa content natin ngayon. Pero bago yon, kung interesado ka sa mga ganitong usapan, especially sa rap battle, ay iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating YouTube channel. Marami pa tayong interesting content na paparating, kaya make sure na nakaklik ang notification bell button para maging updated. Hindi natin maitatanggi na patuloy ang pag-angat ng performance ni SlockOne sa tuwing sumasampa ito sa entablado. Kaya nito makipagsabayan ng bara sa bara at may talim din kapag naipagratrata na ng letra. Pero ang isa pang dahilan kung bakit siya inaabangan ng mga tao ay dahil sa husay nito bumuo ng komedyang linya. Simple at natural pero may dating at syempre hindi pilit yung pagpapatawa niya sa entablado.
Eh, eh, ayun si boss. Tingnan mo si boss. Yan, isa yan sa saksi. Isa yan sa ano. Umangat ka lang sa buhay, pati kapitbahay, niyayabangan mo. Malunggay lang hinihingi, ah, babanat ka ng, asan kayo nung nagsisimula ako? Tanginan to, alam mo kung sino angat na to? Putang ina, pipitas pa lang yung tao, kailangan isi-share pa yung kanta mo. Gago! Putang ina mo. So ang gusto mo palang palabasin yan, eh, mas magandang lalaki ka kaysa sa akin. O sige, tanungin natin yung mga fans na babae. Kaninong mukha sa amin ang gusto nyong makita paggising nyo? Yung, yung makinis ba na mukha ni Vitrum, mapoputigaan ko kayo? Hmm? Kasi, kasi si Vitrum, dinama yung pamilya niya, nauga, nagrebat, kaya galit agad. Sabi, gusto ba syutahin yung ate ko? Malabo ata, pre. Di ka na namin kailangan doon, may aso na kami. Uy, grabe to. Ngayon, alam na namin, nagsusyota ng aso yung ate mo. Ayop na yan. Tangina mo. Sarap ng buhay mo, ah. Tanggap-tanggap lang ng pera. Nagpapakasasa ka habang yung bayaw mo andun sa gate, nakakadena. Putang ina ka. Kayo! Si Anygma! Paano nyo naloko? Yeah, yeah. Si Anygma! Paano nyo naloko? Yung FlipTop, ba't puro naman konyo? Yung liga naging seryoso, mawiwili ka sa mga fans na bobo kung sino pa yung mga judges, sila din yung bumoboto. Next, gilin. FlipTop! Kami na lang si Sepulturero, total gumagawa kayo ng lapida. Tama naman yung mga sinabi ni Apex, mali lang yung pagkakasabi niya.
Ha? Ganito, gusto hindi sa pagyayabang tol, ha? Ako, may ghostwriter talaga. Ang saya nyo na naman. Hindi, seryoso lang tol. Ano ba ang problema sa sulatan? Ba't big deal sa inyo yun? Ano ba ang problema doon, ha? May inagrabyado ba kaming tao? Meron ba kaming tinapakan? Ano sagot? Anong masama doon? Baka nakakalimutan mo si Michael Jordan at si LeBron hindi lang mag-isang nag-champion. Ha? Oh.
two thousand nineteen noong nakapasok ng liga itong si SlockOne. At gaya ng mga ibang M C ay sumubok din ito ng iba't ibang atake sa battle. Hanggang sa unti-unti niyang nahanap yung estilo na babagay sa kanya at komportable siyang gamitin.
Sinong M C ng FlipTop ang kumantot ng P M C ng Motus na nakasagutan ni Bugoy tapos walang ganto? A. Beatroom, July twenty twenty-four. Or B. Beatroom, July twenty twenty-four. Okay na? Ang sagot! Tama! Dalawang beses mo siya kinantot ng July. Madalas mo ba kaming yabangan? Dun sa motor mo na Mio. Kailangan kasi may motor nun eh. <laughs> Madalas niya ba kaming yabangan sa motor niya na Mio? Porkit yung motor niya, di alarm. Di alarm pre yung preno. Quality yung motor, nangangamuan pag pinagana. Pag pinadyakan nyo ng Lunes, aandar Martes ng umaga. <laughs> De, pero walang biro doon na talagang bilib ako sa kanya. Kasi yung motor niya, kaya niyang ayusin mag-isa. Take note, ayos na ayos yung motor ha. Inaayos mo pa. Tangina, kumindat lang yung ilaw, binaba yung makina. Gago ka talaga!
So you are Plaridel, the stupid M C from Davao that has a Russian accent. You look like a government project called Oxymoron with a motherfucking corrupted budget. I know you, the one who converted the Hot Wheels into aircon. Do you know Nokia thirty-three ten? It is made from his cells, that's why it's called cell phone. Cell phone.
Yung kasiraan ni Poison sa Bataan, ba't kailangan ipaabot mo pa sa battle? Yung mga M C kumantot sa Taiwan. Pati ba naman yun, kailangan pang i-angle? Ipagpalagay na natin na totoo yun. Ay hindi, totoo talaga yun. Oh, sige. Eh di ba kayo-kayo yung nagpakasaya? Tapos ilalaglag mo rin pala? Tangina, kung nandun lang ako nun, Husky, tangina, sayang talaga.
Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang patalastas muna, iniimbitahan kita na i-like at follow ang ating Facebook page. Marami tayong sorpresa, giveaway at bonus dyan. Check mo lang yung mga video upload sa page para sa kumpletong detalye.
Pero kahit ano pang plano meron ka, SlockOne na to boy, malabo kang maging banta. Wala akong pakialam kung sino ka pang Poncio Pilatong Diamante sa underground. Kayang-kaya kita isanla. Ang ina mo, sumadaling kita sa Tambunting eh. Ang ina to. Nung unang nagpartner kayo ni Bagsik, yung produkto nyo mas bumenta pa lalo. Sipin mo yung mami at chili garlic yung lasang putang ina. Bestseller pala pag pinaghalo. Kasi, ba't ang anghang nung chili garlic? Ano ba mga rekado? Isang kilong sili, bawang, mantika at patong-patong na rape niyang kaso. Tangina, patong-patong na rape niyang kaso. At yung pares mo naman bayaw, puta walang sinasanto. Sa sobrang tigas ng karne, pag tinutusok yung tinidor gumaganto. Pero, three weeks old ka pa nga lang daw, sabi ng mama mo, masel-masel ka na. Nadala niya sa paglaki, kinilalang tigas sa kanilang baryo. Sa sobrang tigas hanggang ngayon, hindi pa rin nagtatrabaho. Kaya lumaki kang ganyan kasi iniwan ka ng papa mo. Anong klase siyang ama? Kung sa bagay, kung ako tatay mo, kahit sa Rusi, isaswap kita. Kasi nanay niya nga eh. Pag nakikita siya, high blood, hindi na nagre-relax. Kahit sinong nanay naman, madedepress, makita mo yung anak mo, mukhang Betamax. Kaya ayan. Kaya ayan.
Kakaiba rin yung humor nito sa pagbuo ng patawa na bara. Hindi tipikal kaya naman may panggulat factor kapag binibitaw niya. Kumbaga, hindi plain yung jokes, nilalagyan niya ng iba't ibang sangkap yung inihahain niya para sa atin kaya naman nagiging mabenta ito.
At last, at last, siyempre para sa inyo, bibigyan ko kayo ng ender na malupit. Ang Epectus Ace. Epectus. Yan. Gisingin nyo na lang ako pag round ko na ulit. Try.
Time, time, unang banat, J D, pakinggan natin. <laughs> So,
Tangina kasi may vulcanize sa pisngi ang puta. Pero alam kong tattoo yan. Niloloko mo lang ako. Mga taga-Bataan talaga, kakaiba ang trip. Bukod kay Poison, sinong gagong magpapatato sa leeg ng three stars and eclipse? Anong akala mo bayaw? Yang tattoo mo ang bangis? Tanga! Mukha kang helper ng mekanikong napahiran ng langis. May pra... Oo, Cripply, ikaw! Yung Bicolano nagpipiling bet. Ngayon tayo magsubukan ng yabang kung sino sa atin maliligpit. Opisyal kitang hinahamon, hindi lang dahil naiinggit. Ulitin natin to sa reaction, mag-ubusan tayo ng internet.
Tapos, fifteen minutes before three, you got two forty-five. Wes, tawagin mo akong Bastampid the second. three minutes before four, tutok tong three fifty-seven. Sunod-sunod yung bang, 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 nakakarindi na parang TikTok. <laughs> Ulit, ulit. Sunod-sunod yung bang, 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 nakakarindi na parang TikTok. You'll hit the floor like left, right, left, right, daig pa nagkikrip walk. Kad kada putok, double action, manunuot yung punto, pati real talk sa sobrang totoo. Mapipilitan si boss, tatanggalin ka na sa FlipTop.
Last week, si Lil Strax nagpunta ng sementeryo para magtirik ng kandila sa namaalam niya na tita. Nagsisigaw sa takot kasi may multong nagpakita pero yung multo hindi siya makita. Tangina, paano ba naman kasi? Pang-apokalipto yung muka tapos pang-indiano yung kutis. Gantong-ganto yung kulay ng mga tumbong sa Yugis.
At ayan nga ang mga nakakatawang linya ni SlockOne. Kayo mga tol, ano ang pinaka natripan yung linya mula sa kanya? I-comment nyo na yan sa ibaba at babasahin natin lahat yan. Hanggang dito na lang muna yung video natin mga tol. Salamat palagi sa walang sawang pagsuporta.